Hoy, tanggalin niyo na rin itong mga motor na to, hindi parkingan yan.
Ano mo yan? Ano tumitingin pa?
Tama na, ha?
Tulungan ka na nga lang eh. Kanina pa eh. Tulungan ka na lang eh. Ayan, ayan. Tulungan kayo, pasensya na.
Yun, kasi may guhit kasi dapat na sundin. Kasi hindi naman makakuha yan kung hindi sosobra.
Ano yung mga tao ron?
Wala pa naman sila dito.
Kumilos nyo nanonood si Joey. Ano, sakay nyo! Sakay nyo!
Sobra na yung kinuha nyo. Eh yun, 75 yan. Iginaw ng 50. Bilangin mo yan. May na 200 na hanger nandyan. Ilan lang ito nakuha ko. Wala pang 30 minutes na kayo. Walang amo ko dito.
Tulak niyo po kayo, sige.
Kami lang, mabuti binantayan ko kami. Dahil alam ko may
May mga naririnig din tayo rito minsan ng mga may dumadaan. Tapos sasabihin, kawawa naman. Alam mo yun, yung mga tao, mga minsan lang dumaan dito. Na sinasabi nila pag nakakita sila ng clearing operation is kawawa naman, mahirap na nga, mahirap maging mahirap. Pero talagang mahirap kasi hirap sumunod eh, no? Hindi naman sila pinagbabawalan magtinda. Pero syempre may certain amount, certain position, certain sukat para na hanggang doon lang sila. The problem is kasi sumusobra eh, no? Nasasakripisyo yung daanan ng tao.
Kaya kaya hindi dami na sa likod, hindi mauusog yan.
Yun, hindi pala maurong. Grabe, wala na palang daanan yung bangketa rito. Kuya Boy, no? Doon ka na talaga dadaan sa gitna.
Oo, puro paninda na. Inilabas kasi yung bunga, yung dapat hindi buong tinda yung ilalabas.
Hindi na makakadaan doon, eh.
Wala na, sarado na yun.
Ito rin, pati yung kabila. Hindi ka na makakadaan dito. Ito the fact na bangketa yan.
Oh, motor ha, motor.
Masagasaan yung motor.
Handa lang, ayan. Na para maiusog ng isang metro. Bumalik sa isang guhit. Ang sinasabing guhit ko, yan po yung binigay ng Manila City Hall ng Hawkers para makapagtinda yung kababayan natin vendor. Kasi nasobra. Hindi na isang metro, naging 2 metro. At
Oh, pwede na, usog nyo na, usog nyo na. Pwede mo na tulak. Tulak nyo na.
Itong maliit ang kaya nyo.
Oh, no! Kapal.
Tulak mo na. Bagay ito. Kung kaya nyo, kunin nyo lahat. Para makontento kayo.
Hoy, tanggalin niyo na rin itong mga motor na to, hindi parkingan yan. Hindi nga parkingan yan.
Again, ang pinapatupad ng Manila Team Hawkers is yung <laughs> ang pinapatupad ng Manila Team Hawkers is yung tama lang, no? So binigyan na sila ng guhit dito, binigyan sila ng certain position, certain sizes para sila makapagtinda, makapaghanap buhay din. Pero ang problema nga is sumusobra kasi sila doon sa guhit mismo, kaya talagang nasa sakripisyo naman yung daan ng Villalobos.
Akin niyo na ito!
Malinaw malinaw tayo. So hindi naman nangunguha, actually wala nga nakakuha paninda bukod doon sa damit kasi nga ang tagal kumilos. Pero yung the rest, mga patungan lang, no? Kung tutuusin. Hindi na rin sa pang-aabuso, no?
Lagyan niyo natin yan.
Patulungan na to, patulungan na to, tulungan na. Yung iba hila sa likod.
Grabe, sobrang sobra. Ayun yung dilaw na guhit. So sumobra sila doon. Kita nyo naman, malinaw. So ang pinapatupad naman nila Team Hawkers is yung dapat lang nararapat doon sa guhit. Baka masira naman.
Di pa nga okay, oh. Di pa okay. Angat, angat. Hindi magpakot pa tayo dyan. Okay, yun yung guhit. Lagpas o hindi? Lagpas o hindi? O, lagpas pa pala eh. Atras pa. Angat doon, angat doon sa kabila. Eh, kaya yan. Tao lang maglagay yan eh.
Ganda pala pagka tokwa kinakain. Bukas sagot ko na tokwa na ito.
Tulungan niyo lahat.
Again hindi sumusobra ang Manila Team Hawkers. Actually, pinapatupad nga nila kung ano yung dapat at kung ano yung nararapat. Sa guhit, tulad nito, ito malinaw, ganda oh. So straight lang sila dun. So sila, walang problema. Pero yung the rest, ito rin oh, nakapag ano na eh. So yung mga lahat ng lumalagpas, malinaw tayo, yung lahat ng lumalagpas, yun yung kinakausap at hinahakutan. Kasi nga, lumagpas.
Ay, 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 tulungan nyo. Huwag kayong tumingin. Tingnan nyo.
Yung tape na po.
Tulungan nyo na, tulungan nyo na para mabilis. Sige. Hindi naman nanakawin yan. Sige na.
Tapos walisan mo yung ilalim, ha?
Yan, yung dilaw niya, susundin nyo.
Tanong natin dito sa mga si sino, kanino yung dalawang guhit.
Tulungan ka pa eh. Tulungan ka na nga, tutulong ka pa.
Sige na, sige na, ano. Sige na, sige na. Sige na. Ayun o, bigyan mo sa likod o. Makulit. Kuha natin.
Ano ba inaano mo yan? Ano tumitingin pa?
Tama na ha.
Tinutulungan ka na nga lang eh.
Tulungan kami.
Kanina pa to eh. Kanina pa to. Tulungan ka na lang eh. Tulungan kayo, pasensya na. Kaya tinutulungan na lang din namin kayo eh.
Sige, sige, sige. Ano nyo na?
Hindi nagsasalita yung tao mo eh.
No, panay kasi ang sinasabi ni Kuya eh. Kanina pa siya nagsasalita ron.
Sige, tulungan nyo rin magbaba para mabilis. Baba nyo dyan, oh, sa lapag mo.
Tinatawanan lang ito sa lugar namin. Kaya-kaya raw kayo lokohin.
Eh boy, baka yan yung sa luma.
Tapos, kunyari, parang dyan lang, pinatungan ng blue.
Yun na tayo sa ano, para sa mahirap yata yun.
Eh, sir, atras muna natin ito. Mamaya tayo magbentahan.
Ang akala kasi nanakawin ng nanakawin ng Manila Team Hawkers. Ang hindi nila alam, tutulungan pa nga sila na ito mga to. Ha?
Ebet,
Matao doon sa camera. Ano, tayo nyo!
Di ba natulungan natin yan? Di ba? Di naman eh. So may isa lang channel, hindi naman sumama eh.
Hindi, baka malaglag ko sa.
Sabi ng mga dumadaan, huwag daw pag may nanguhuli daw kasi lumuluwag daw kalsada. Hindi naman sila binabawalan.
Mamaya, babalik, papatungan ulit. Kunin nyo na yung patungan. Eh, atras pa.
Hindi, konti na naman.
Tulungan ko kaya?
Walang matol.
Pagka si Boss Iris talaga ang humawak, wala talaga. Hindi mo na makakukuha. Again, Villalobos Street tayo mga kakakwentong Maynila. At ang ulitin lang natin para sa karamihan, sa kaalaman ng iba, yung mga hindi masyado nakakapanood sa atin, baka isipin kasi naghihirap o kinukuha yung mga paninda, no? So hindi naman tayo kumukuha ng paninda unless talagang hindi kumikilos. Tapos talaga ang pinapatupad dito yung tama lang, no? Gaya na itong mga to, mga nakalagpas sa guhit. So imaginein mo, no? Binigyan ka na ng pagkakakitaan. Binigyan ka na ng pwesto para magtinda pagkakitaan. Tapos sosobra ka pa sa guhit. Ang gusto lang naman nila is wag kang sosobra sa guhit para yung kalsada malawak para naman sa tao. Ang problema yung iba lumuluwa, ano, sumusobra.
Ayun, tamo, lumabas yung guhit.
Lalagyanan mo na, lalagyanan. Lalagyanan.
Tandaan lang, tandaan.
Oo. Bigyan niyo limango, bigyan niyo limango.
Thank you, sir, thank you, sir.
Ito po.
Ayun, nakita nyo naman si Boss Cyrus, pinabigay yung alimango, pinabalik kasi ang kulo na natin is yung pinagpapatungan. Mga kakwentong Maynila, sobrang haba na itong Villalobos na kinakana rito na talagang iba, lumagpas sa guhit. Ang hindi ko maintindihan, gaya na sinabi ko sa previous part natin, is bakit kailangan lumagpas sa guhit. Ngayon binigyan ka nga ng sukat para ikaw makapagtinda at mapagkakitaan mo. So binigyan ka ng City Hall, na lungsod ng City Hall ng pwesto para makapagtinda. The problem is lumalagpas ka. Bakit? Hmm? Pero pagka sa ibang bansa, eh panay ang sunod mo. Pero sa sarili mong bansa, hindi ka makasunod.
Tanggalin nyo na ito. Ano nangyari?
Kaya pagka si Boss Cyrus na humawak, tapos.
Atras tayo, atras! Balik sa guhit, balik!